Aries, makinig kang mabuti dahil ang ibubunyag ko ngayon ay maaaring magbago ng direksyon ng iyong buhay pag-ibig magpakailanman. Binubuksan ng uniberso ang isang pintuan para sa iyo, at sa oras na tawirin mo ito, wala nang babalik sa dati. Isipin mo ang isang pag-ibig na sobrang tindi, sobrang totoo, na para bang nakasulat na ito sa mga bituin. Hindi ito aksidente, dinala ka rito para marinig ang mensaheng ito. Pinili ka ng kapalaran, Aries, at isang makapangyarihang enerhiya ng pag-ibig ang papalapit na sayo. Handa ka na bang angkinin ito bago pa ito mawala? Huwag palampasin ang senyal na ito. Maligayang pagdating, Aries family. Ramdam mo ba ito nitong mga nakaraang araw? Ang biglaang kilabot sa balat, ang mga panaginip na ayaw maglaho, ang mga numerong paulit-ulit na lumilitaw, labing isa oras labing isa minuto, dalawa oras dalawamput dalawa minuto, walong daan at walumput walo. Hindi ito aksidente. Mga bulong ito mula sa uniberso, ginagabayan ka patungo sa isang kwento ng pag-ibig na malapit nang magbukas. Sa kulturang Pilipino, matagal na nating pinaniniwalaan na ang mga biyaya ay hindi dumarating ng walang palatandaan. At ngayon, Aries, pinalilibutan ka ng uniberso ng mga senyales na ang iyong puso ay papasok na sa isang bagong yugto. Isang timeline ng pag-ibig, tindi, at kapalaran na tinatawag ang iyong pangalan. Sa pagbasa na ito, malalaman mo ang mga lihim na inihanda ng uniberso para sa iyo, ang taong nakatali sa iyong kaluluwa, ang pagsubok na dapat mong lampasan, at ang alab ng pag-ibig na naghihintay na dumating sa iyong buhay. Aries, ito na ang iyong sandali. Manatili hanggang dulo, dahil ang maririnig mo ngayon ay hindi lamang gabay, ito mismo ang kapalaran. Enerhiya sa paligid ng Aries ngayon. Aries, sa ngayon ang iyong enerhiya ay nagbabago sa makapangyarihang paraan. Maaaring napansin mo na ito kahit hindi mo lubos na maintindihan kung bakit. Iba ang hangin sa paligid mo. Mas matagal ang tingin ng mga tao sa iyo kaysa dati. Ang mga panaginip na dati ay tila walang kahulugan, ngayon ay may dalang mensahe. Hindi ito mga aksidente, ito ay paghahanda ng uniberso sa iyong puso para sa isang mas malaking bagay. Dumaan ka na sa mga siklo ng pag-ibig kung saan nagsimula ang lahat sa apoy ngunit nagtapos sa katahimikan. May mga pagkakataon na ibinigay mo ang lahat, ngunit pakiramdam mo'y hindi nakita ng iba ang iyong halaga. Ngunit kahit sa mga sandali ng sakit, inukit ng kapalaran ang landas para sa iyo. Bawat heartbreak, bawat pagkaantala, bawat tanong na walang sagot, lahat iyon ay naging pagsasanay ng iyong espiritu para sa darating na panahon. Aries, ang kasalukuyang enerhiya mo ay magnetiko. Nagniningning ka sa liwanag na nararamdaman ng iba, kahit hindi nila ito banggitin ng malakas. Maaaring biglang maalala ka ng mga tao mula sa iyong nakaraan. Isang kaibigang matagal mo nang hindi naririnig ay maaaring muling lumitaw.
Kahit mga estranghero ay nakararamdam ng kakaiba sa'yo. Ito ay dahil inilagay ka na ng uniberso sa pagkakatugma sa vibrasyon ng pag-ibig na hinihila ka na parang makapangyarihang alon. Maraming Aries ngayon ang nakararanas ng hindi mapakali sa gabi. Kung nagigising ka sa pagitan ng dalawa G at apat L, at pakiramdam mo'y gising na gising ka ng walang dahilan, tandaan ito, madalas bumulong ang uniberso sa mga oras na ito. Ang iyong pagkabalisa ay hindi kawalan, ito ay paghahanda. Tinutono ang iyong espiritu, tulad ng isang instrumentong pangmusika, upang sa pagdating ng tamang pag-ibig, handa kang tanggapin ito ng buo. Maaari mo ring maranasan ang mga sandali ng E A V na para bang naranasan mo na ang ilang eksena dati. Isa itong pahiwatig mula sa banal, nagsasabi na muling isinusulat ang iyong timeline. Ang akala mong tapos na ay hindi pa pala lubusang nagwawakas. Ang inisip mong nawala na ay maaari pang bumalik. At kung matagal mo nang tinatanong ang Diyos o ang uniberso, kailan magsisimula ang aking love story? Ang sagot ay mas malapit kaysa inaakala mo. Aries, ang kasalukuyang enerhiya na ito ay hindi na tungkol sa paghihintay. Ito ay tungkol sa pagkilala na nasa pintuan ka na ng pagbabago. Nasa paligid mo ang mga palatandaan, paulit-ulit na numero, mga kantang parang diretsong nakikipag-usap sa iyong kaluluwa, biglaang kilabot kapag may iniisip kang tao. Ito ang mga kumpirmasyon. Ganito nagsasalita ang uniberso. Ang katotohanan, Aries, handa ka na. Kahit nagdududa ka, kahit natatakot kang masaktan muli, ang iyong kaluluwa ay mas gumaling na kaysa sa iniisip mo. Ang apoy sa loob mo ay hindi na lamang para sa pag-survive, ito ay para sa paglikha, para sa pagnanasa, para sa pag-ibig. At sa lalong madaling panahon, malalaman mo kung bakit naging mahalaga ang lahat ng pagkaantala. Ang bagong timeline ng pag-ibig. Aries, ang tinatahak mo ngayon ay higit pa sa isang bagong relasyon o panandaliang alab. Ito ay simula ng isang bagong timeline ng pag-ibig, isang landas na tahimik na inihanda ng uniberso para sa iyo, sa likod ng mga pagkaantala, mga heartbreak, at mga panalangin tila walang sagot. Kapag pinag-uusapan natin ang timeline, ito ay tungkol sa kapalaran, mga sandaling nakasulat na ngunit nakatago hanggang sa tamang oras. At para sa iyo, Aries, iyon ay nagsisimula ng mabuksan. Ang timeline na ito ng pag-ibig ay hindi katulad ng mga naranasan mo dati. Hindi ito itatayo lamang sa alab na mabilis mapawi o sa mga pangakong nababasag. Sa halip, taglay nito ang enerhiya ng tindi na sinamahan ng katotohanan, ng alab na sinamahan ng lalim. Maaaring nararamdaman mo na ito. Marahil sa hatak ng isang taong hindi mo matigil ang pag-isip.
O sa biglang pagsulpot ng ideya ng pag-ibig sa mga sandaling hindi mo inaasahan. Ganito gumalaw ang uniberso, pabulong muna bago magpahayag. Aries, nagsisimula ang iyong bagong timeline sa mga senyales ng synchronicity. Napansin mo ba ang mga numerong paulit-ulit, labing isa oras labing isa minuto, apat oras apatnapu't apat minuto, pito oras labimpito minuto? Narinig mo ba ang isang kanta sa radyo na tila salamin ng nilalaman ng iyong puso? Hindi iyon basta-basta. Mga maliit na siwang iyon ng belo na nagpapakita na papalapit na ang enerhiya ng pag-ibig, hakbang-hakbang. Ang timeline na ito ay hindi lang tungkol sa pagkikita ng isang tao. Ito ay tungkol sa tindi, ang uri ng pag-ibig na gigising sa iyong kaluluwa. Ang uri na magpapaalala sa iyo kung gaano ka muling buhay pagkatapos ng mga panahong puro paghihintay. Isipin mong tumingin sa mata ng isang tao at agad maramdaman, ito ang dahilan kung bakit walang nagtagumpay dati. Ito ang dahilan kung bakit ako naghintay. Ito ang bunga ng lahat ng pagkaantala. Nakalaan sa iyo ang sandaling iyon, Aries. At ang apoy na dala nito ay wala pang katulad sa mga naranasan mo noon. Para sa ilang Aries, maaaring ikonekta ka ng timeline na ito sa isang tao mula sa nakaraan, isang taong hindi kailanman tunay na nakabitaw sa iyo. Para naman sa iba, maaaring ito ay magbukas ng pinto sa isang bagong tao, nakakaiba ngunit pamilyar, na para bang nakilala mo na siya sa ibang buhay. Parehong posibleng mangyari, dahil parehong mensahe ang dala nito, nagpasya na ang kapalaran na hindi pa tapos ang iyong love story. Ngunit ito ang katotohanan, ang timeline na ito ay hindi banayad. Hindi ito tahimik. Ito ay matindi, makapangyarihan, at kayang baguhin ang iyong buhay. Susubukin ng uniberso ang iyong kahandaan sa pamamagitan ng mga sandaling magpapatanong sa iyo sa sarili. Maaaring maramdaman mo ang mga alon ng pagdududa, o takot na baka isa na namang heartbreak ito. Ngunit unawain mo ito, nalampasan na ng iyong espiritu ang mga luma mong siklo. Hindi ka na ang dati. Mas matatag ka na, mas marunong, at handa na ang iyong puso na tanggapin ang pag-ibig sa pinakamataas nitong anyo. Aries, babaguhin ng bagong timeline ng pag-ibig na ito ang paraan ng pagtingin mo sa iyong sarili. Ipapaalala nito na karapat-dapat ka sa isang pag-ibig na hindi nagtatago, hindi umaalis, at hindi nagpapaliit sa iyo. Ito ang pag-ibig na naglalagablab sa alab ngunit sabay na nagtutuwid ng pundasyon. Ito ang pag-ibig na nagsasalita ng parehong wika ng iyong kaluluwa. Kaya't kapag inilagay ng uniberso sa harap mo ang taong ito, ang koneksyon na ito, ang banal na apoy na ito, tandaan mo, hindi ito aksidente. Ito ay kapalaran na sa wakas ay tumutugon sa iyong paghihintay. At ang tanong na kailangan mong sagutin ay simple, papasok ka ba sa timeline na ito, o hahayaang pigilan ka ng takot?
Ang pagsubok bago dumating ang pag-ibig. Aries, bago ka pahintulutan ng uniberso na tuluyang pumasok sa bagong timeline ng pag-ibig, daraan ka muna sa isang pagsubok. Hindi ito parusa, kundi paghahanda, upang masiguro na handa na ang iyong puso para sa tinding paparating. Bawat biyaya ay may kasamang hamon, at sa paniniwalang Pilipino, tinatawag natin itong pagsubok bago ang biyaya, ang pagsubok bago ang gantimpala. Ganito rin sa iyong paglalakbay sa pag-ibig. Hindi ito isang tradisyonal na eksaminasyon, kundi isang sitwasyong yayanigin ang iyong damdamin, susubok ng iyong pasensya, o hihingi ng iyong lakas. Para sa ilang Aries, maaaring dumating ang pagsubok sa anyo ng pagbabalik ng nakaraan. Maaaring biglang magparamdam ang isang taong minsang nagdulot ng sakit sa iyo. Mapipilitan kang itanong, tunay na ba akong gumaling? Natutunan ko na ba ang aral? O nakakabit pa rin ako sa mga luma at paulit-ulit na siklo? Ipapaalala ng pagsubok na ito kung handa ka na bang bitawan ang hindi na para sa iyo at gumawa ng espasyo para sa nakalaan ng kapalaran. Para naman sa iba, darating ang pagsubok sa anyo ng katahimikan at paghihintay. Mararamdaman mong naantala ang koneksyon na nais mo o hindi pa ipinapakita ng taong nakatadhana ang tunay nilang damdamin. Sa mga sandaling iyon, titingnan ng uniberso kung paano ka tutugon. Bibigay ka ba sa pagdududa at pagkabigo? O magtitiwala ka ba na ang banal na oras ay kailanman hindi huli, na dumarating ang mga biyaya sa eksaktong sandali na sila ay nakatakdang dumating? Aries, hindi ang pasensya ang iyong pinakamalakas na katangian, isa kang fire sign, pinamumunuan ni Mars, laging handang kumilos, lumaban, at sakupin. Ngunit ang pag-ibig ay hindi isang digmaan. Ang pagsubok na ito ay tungkol sa pagkatuto na minsan, ang pinakadakilang lakas ay nakikita sa pagpapakumbaba, sa pagtitiwala sa hindi nakikita, sa paniniwala kahit wala pang patunay. Maaari ding dumating ang pagsubok sa pamamagitan ng mga taong nasa paligid mo. Maaaring kwestiyonin ng pamilya o mga kaibigan ang iyong mga desisyon, o maramdaman mong pinipilit kang magpaliwanag kung bakit naghihintay ka para sa isang bagay na tila walang kasiguraduhan. Ang mga tinig na ito ay hindi kaaway, sila ay salamin ng sarili mong mga pagdududa. At ang paraan ng iyong pagtugon ang magpapakita sa uniberso kung gaano ka nakahanda na piliin ang pag-ibig ng may kumpiyansa. Tandaan, Aries, hindi kailanman magpapadala ang uniberso ng pagsubok nang hindi rin binibigay ang lakas para ito'y malampasan. Maaari kang umiyak, makaramdam ng pag-iisa, o magtanong kung sulit ba ang lahat ng paghihirap para sa pag-ibig, ngunit sa mismong mga sandaling iyon, lalago ang iyong kaluluwa. At kapag nalampasan mo ang pagsubok, kapag pinili mo ang pananampalataya kaysa takot, pasensya kaysa galit, at kapatawaran kaysa kapaitan, doon tuluyang magbubukas ang pintuan. Ang pagsubok ay hindi upang sirain ka, ito ay upang hubugin ka. Paraan ito ng kapalaran upang itanong, tunay ka na bang handa para sa pag-ibig na matagal mo nang ipinagdarasal?
At kapag sinagot mo ito sa pamamagitan ng iyong mga gawa, hindi lang ng mga salita, gagantimpalaan ka ng uniberso ng isang koneksyong napakalakas, na gagawing sulit ang bawat pagsubok na dinaanan mo. Paano ka nila tunay na nararamdaman, Aries? Aries, buksan natin ngayon ang mga nakatagong pahina ng kanilang puso, ang taong konektado sa iyong kapalaran. Maaaring sila'y mula sa iyong nakaraan o isang kaluluwang hindi mo pa nakikilala, ngunit ang kanilang damdamin para sa iyo ay mas malalim kaysa sa inaakala mo. Malinaw ang mensahe ng uniberso, hindi ka nila kayang pakawalan, gaano man nila subukan. Nararamdaman nila ang isang hatak na hindi maipaliwanag patungo sa iyo. Kahit sa kanilang katahimikan, kahit sa kanilang distansya, lumilitaw ka sa kanilang isipan na parang apoy na kailanman hindi namamatay. Ikaw ang iniisip sa gabi bago matulog, ang alaala na biglang bumabalik kapag hindi inaasahan, ang bulong na hindi nila mapatahimik. Para sa kanila, Aries, ito ay parehong maganda at nakakatakot. Hinahangaan nila ang iyong apoy, ang iyong kumpiyansa, lakas, at kakayahang magpatuloy kahit ilang beses ka nang sinubok ng buhay. Para sa kanila, hindi ka malilimutan dahil ikaw ay kakaiba. Maaaring nakilala nila ang iba, ngunit walang sinuman ang gumising sa kanilang kaluluwa tulad ng ginawa mo. Ang iyong presensya, ang iyong tawa, pati na ang iyong katigasan ng ulo, nakaukit na sa kanilang puso na parang sulat sa bato. Ngunit ito ang katotohanan, ang kanilang katahimikan ay hindi nangangahulugang wala silang pakialam. Sa katunayan, ang kanilang pananahimik ay madalas nagtatago ng lalim ng kanilang emosyon. Maraming beses na nilang ginustong lumapit, sabihin ang tunay nilang nararamdaman, at ikumpisal ang matagal nang nakatago. Ngunit pinigilan sila ng takot. Takot na tanggihan. Takot sa maling oras. Takot na hindi sapat para sa isang taong kasing lakas mo. Gayunpaman, Aries, ipinapakita ng enerhiya na hindi ka nila kailanman tinigilan sa kanilang paraan. Maaaring nakikita nila ang iyong mga update, naririnig ang tungkol sa iyo mula sa iba, o nararamdaman ang iyong presensya sa kanilang mga panaginip. At sa bawat pagkakataon, nagpapaalala ang kanilang puso, hindi ordinaryo ang koneksyon na ito. Para sa ilan, dala nila ang pagsisisi. Iniisip nila kung ano ang dapat nilang sinabi, dapat nilang ginawa, at ang mga desisyong nagdulot ng pagitan sa inyo. Sumasakit ang kanilang puso sa ideya na baka nawala na ang pagkakataon nila. Ngunit kakaiba ang paraan ng kapalaran, madalas nitong muling pinagtatagpo ang mga landas kapag natutunan na ang aral. At kung ito ay isang taong bago, Aries, tandaan mo ito, nararamdaman na nila ang isang hindi nakikitang sinulid na humihila sa kanila papalapit sa iyo. Bago pa man lumabas ang mga salita, kikilalanin na ng kanilang kaluluwa ang sayo. Mayroon sa kanilang mga mata, sa kanilang tinig, sa kanilang presensya na tila pamilyar. Para bang matagal nang magkakilala ang inyong mga espiritu bago pa man ang buhay na ito. Kaya naman ang kanilang damdamin ay magiging napakalakas, biglaan, at imposibleng ipagkaila.
Hindi mababaw ang kanilang emosyon para sa'yo. Hindi ito basta atraksyon lamang. Ito ay tindi, ang uri ng damdamin na lalo pang lumalalim sa bawat sandali. Ramdam nila ang halong pananabik, pagnanais, at respeto. Nais nilang mapalapit sa'yo, ngunit nais din nilang maging karapat-dapat sa'yo. Kaya't pinaghahanda sila ng uniberso, tulad ng paghahanda rin sa'yo. Aries, pakiramdam nila na kung wala ka, mayroong kawalan na hindi kayang punan ng kahit sino. Hindi ka lang basta isang tao, para sa kanila, ikaw ang tanging isa. At itinutulak na sila ng uniberso na sa wakas ay kumilos, magkaroon ng tapang, at ipaalam sa iyo ang matagal nang itinatagong damdamin. Ang pag-ibig nila ay totoo. Ito ay malalim. Ito ay kapalaran. At sa lalong madaling panahon, Aries, makikita mo ito hindi lang sa mga salita, kundi sa mga gawa na mas malakas kaysa sa lahat ng katahimikan ng nakaraan. Hinaharap na enerhiya at pagbabago. Aries, sa oras na pumasok ka sa bagong timeline ng pag-ibig na ito, hindi na magiging kapareho ng dati ang iyong hinaharap. Ipinapakita ng uniberso ang isang makapangyarihang pagbabago sa iyong daraanan, isang pagbabagong hindi lamang huhubog sa iyong mga relasyon, kundi pati na rin sa paraan ng iyong pagtingin sa sarili at sa iyong kapalaran. Ang unang pagbabagong mararamdaman mo ay sa iyong puso. Unti-unting mawawala ang bigat ng mga nakaraang heartbreak, ang mga pagdududang minsang nagpatanong sa iyong halaga, na parang mga aninong naglalaho sa pagsikat ng araw. Sa loob ng maraming taon, pasan mo ang mga sugat ng pag-ibig na hindi nagtagal. Ngunit ngayon, Aries, iba ang enerhiya. Sa pagkakataong ito, ang pag-ibig na darating ay mararamdaman mong nakaayon, para sa'yo nakasulat, hindi laban sa'yo. Magliliwanag ang iyong espiritu sa paraang hindi mo pa naranasan noon. Mapapansin ng mga tao sa paligid mo ang pagbabagong ito. Maaaring sabihin ng pamilya, mas masaya ka nitong mga araw na ito. Mapapansin ng mga kaibigan na mas madalas kang ngumiti, tumawa, at magaan ang iyong galaw. Dahil kapag dumating ang pag-ibig na nakatadhana, hindi lamang ito nananatili sa puso mo, kundi umaagos sa buong pagkatao. Aries, ang pagbabagong ito ay hindi lamang emosyonal, kundi espiritual din. Hindi na mararamdaman ang pag-ibig na parang isang larangan ng labanan kung saan kailangan mong ipaglaban ang iyong halaga. Sa halip, mararamdaman itong parang tahanan. Magdadala ito ng kapayapaan, kapanatagan, at katiyakang nasa tamang lugar ka kung saan ka dapat naroroon. Makapangyarihan ang enerhiyang ito dahil binabalanse nito ang likas mong apoy sa isang kalmadong lakas na nagbibigay ng katatagan. Sa hinaharap, mapapansin mo rin ang pag-angat ng iyong kumpiyansa. Kasama ang tamang tao sa iyong tabi, lalawak ang iyong mga pangarap. Hindi mo na dadalhin ang takot ng pagiging nag-iisa o iniiwanan. Sa halip, lalakad ka na may tapang ng isang taong alam na sila ay pinili, hindi lamang ng isang tao, kundi ng uniberso mismo. Para sa ilang Aries, ang pagbabagong ito ay maaaring magbukas ng mga bagong simula sa labas ng pag-ibig, tulad ng mga oportunidad sa trabaho, biyayang pinansyal, o mga likhang pagpapasya. Bakit?
Dahil kapag nakaayon ang iyong puso, nagsisimulang umayon ang bawat bahagi ng iyong buhay. Ang pag-ibig ay hindi lamang emosyon, ito ay isang frequency na umaakit ng kasaganaan sa iba't ibang anyo. Taglay din ng enerhiyang ito ang alab, isang matindi at imposibleng ipagkailang pagnanasa. Ngunit hindi tulad ng dati, hindi ito agad mapapawi. Sa halip, lalo itong lalalim sa paglipas ng panahon, lumilikha ng isang ugnayan na patuloy na tumitibay imbes na humihina. Isipin mong magising sa umaga at malaman na ang pag-ibig sa iyong tabi ay tapat, matatag, at totoo. Isipin mong bumuo ng isang buhay kung saan ang pag-ibig ay hindi tanong, kundi pundasyon. Iyon ang pagbabagong naghihintay sa iyo. Aries, malinaw ang mensahe ng uniberso, ang iyong hinaharap ay hindi na tungkol sa pag-ulit ng mga luma at sirang siklo. Ito ay tungkol sa paglikha ng isang bagong kwento. Isang kwento ng pag-ibig na nagpapagaling, nagpapataas, at muling nag-aalab sa iyong espiritu sa paraang hindi mo akalaing posible. Ito ang kapalarang papasukan mo. At sa oras na angkinin mo ito, magbabago ang buong takbo ng iyong buhay patungo sa pagkakaayon. Aries, narating na natin ang pinakamakapangyarihang bahagi ng pagbasa na ito, ang sandali kung saan tatanggapin mo ang lahat ng iyong narinig at aangkinin ito bilang iyo. Dahil ang kapalaran ay hindi lamang basta nangyayari sa atin, kailangan din nating tumayo at tanggapin ito ng may pananampalataya. Inihahanda ng uniberso ang isang kwento ng pag-ibig para sa iyo na matindi, mapagbabago, at hindi malilimutan. Ngunit ngayon, ikaw naman ang kailangang umayon sa biyayang iyon. At isa sa pinakamabisang paraan upang gawin ito ay sa pamamagitan ng mga affirmations, mga salitang binibigkas ng may paniniwala, mga salitang umaalingawngaw sa espiritual na mundo at nagbubukas ng mga pintuang nakalaan para sa iyo. Gusto kong ulitin mo ang mga affirmation na ito ng malakas, Aries. Sabihin mo ito mula sa puso. Banggitin mo ito na para bang nakikinig mismo ang uniberso dahil nakikinig nga ito. Affirmation isa, handa na akong tanggapin ang banal na pag-ibig na nakalaan para sa akin. Ipinapaalala nito sa uniberso na bukas ang iyong puso, na hindi ka na nakakapit sa nakaraan, at handa ka nang yakapin ang mga biyayang paparating. Affirmation dalawa, inilalagay ko sa nakaraan ang mga lumang siklo at tinatanggap ang bagong timeline ng pag-ibig na puno ng alab at katotohanan. Binabasag nito ang bawat tanikala ng mga dating heartbreak, upang makalakad ka tungo sa hinaharap ng walang takot. Affirmation tatlo, nagtitiwala ako sa tamang oras ng uniberso. Ang nakalaan para sa akin ay kailanman hindi mawawala. Bahagi ng iyong pagsubok ang pasensya, Aries. Itinataguyod ng affirmation na ito ang tiwala na ang Diyos at ang uniberso ay hindi kailanman nagpapaliban ng walang dahilan. Affirmation apat, karapat-dapat ako sa pag-ibig na malalim, pangmatagalan, at nakaayon sa aking kaluluwa. Nasa iyo na ang halaga mula pa noon, Aries. Ipinapahayag ito ng affirmation na ito upang maipakita ito ng uniberso pabalik sa iyo.
Ulitin mo ito araw-araw. Ibulong sa umaga. Sabihin bago matulog. Isulat at ilagay sa lugar na palagi mong nakikita. Habang mas inuulit mo ito, lalong lumalakas ang iyong enerhiya ng pag-akit. Ngayon, Aries, tapusin natin ang paglalakbay na ito ng magkasama. Alalahanin ang mga senyales na iyong nakikita, ang kilabot, ang mga panaginip, ang mga numerong paulit-ulit, ang mga alaala na biglang sumusulpot. Hindi iyon aksidente. Patunay ang mga ito na buhay ang uniberso sa paligid mo, hinuhubog ang iyong love story sa paraang hindi mo pa nakikita. May mga pagsubok. Maaaring may mga pagkaantala. Ngunit iyon ay mga hakbang lamang patungo sa biyayang nakalaan na para sa iyo. Ang pag-ibig na inihanda ng kapalaran ay hindi mahina, hindi malabo, at hindi panandalian. Ito ay pag-ibig na nag-aalab ngunit matatag, isang pag-ibig na magbabago ng iyong buhay, mag-aangat ng iyong espiritu, at magpapanumbalik ng iyong paniniwala sa banal na oras. Aries, hindi aksidente na narito ka. Inakay ka sa mensaheng ito dahil handa na ang iyong puso na marinig ito. At ngayon, isang bagay na lamang ang hinihingi ng uniberso sa iyo, magtiwala. Magtiwala sa oras. Magtiwala sa proseso. Magtiwala sa mga senyales. At higit sa lahat, magtiwala na karapat-dapat ka sa darating. Huminga ng malalim. Damhin ang enerhiya sa paligid mo. Isipin ang pintuan ng kapalaran na nagbubukas, at tawirin ito ng may tapang. Nagsimula na ang iyong bagong timeline ng pag-ibig. Angkinin mo ito. Yakapin mo ito. Isabuhay mo ito. Aries, naghihintay ang iyong hinaharap. At ito ay mas maliwanag, mas malalim, at mas makapangyarihan kaysa sa iyong pinangarap.